Good morning mga kabuks, mga sir. Toyota Vios po. Nababa na po ang transmission nito. 10,000 kilometers pa lang yung tinatakbo magmula nung naibaba. Ang problema po nito, maingay kapag inaapakan yung clutch. Ayun o. Apakan po natin mga kabuks. Bitaw. Parang may sumasabit po na lata. Ang sabi po ng customer ay napalitan na po ang lining nito. Ayan o. Apak. Bitaw. Apak. Bitaw.
Sir, ano nakita? Ayun, release bearing nga yan. Pagka ganyan. Ayun, mga kabuks, mga sir, ito na oh. Itutuloy lang natin ang video ng mga kasama natin. Yun. Wasak ang release bearing. Yan. Kapag tumapak po kayo ng clutch pedal, siyempre itutulak niya to. Ganyan. Tulak niya yan, gagalaw yan sa loob. Didikit to doon sa sa may pressure plate. Doon, didikit doon. Sasandal, kaya iingay siya kapag tinatapakan. Pag binitawan mo, siyempre itong release bearing lalayo. Mawawala yung ingay. Ayan yung isang problema dyan. Kapag tumatapak ka, iingay. Madalas ito release bearing. Meron pang isang problema dyan kapag tumapak ka naman, mawawala. Pero pag hindi ka nakatapak, meron. Minsan ang problema nun, yung ano naman, yung lining. Iba-iba po ang pwedeng magkaroon ng problema dyan mga sir. Yan, basta itong case nito, kapag tumapak, may ingay. Pag hindi tumapak, walang ingay. Release bearing ang problema nito. Ayan, kaya tinamaan na pati pressure plate. Oh.
Eh, tanggalin mo na yan doon. Ibaba na yan. Etong genuine niya mga kabuks, mga sir, ayan oh. Paumbok. Kung titingnan natin na ganyan, ayan oh, lampas oh. Kung sisilipin mo dito sa ibabaw. Itong luma, ayan, lubog. Kaya minsan nagkakaroon ng problema ito sa ingay. Itong pyesa na to, nakakabit po ito sa ano, sa Vios, yung mga 2012, mga Batman, ayan oh, TYC 550. Kaya shinare po natin to para ma-double check po ninyo kapag nagpapalit po kayo ng clutch component. Siyempre, pag original tong pressure plate, original na din ang kanyang ano, lining. Tapos yung flywheel, i-check nyo na din para mapareplace kung sakali. Yan ang naging problema dito, nakakasira ang kanyang ano, release bearing, kaya pag tinatapakan maingay. Thank you. Ito na mga kabox, mga sir. Ayan, ikabit na ang bagong release bearing na dahilan ng ingay. Ayan. Ang ano nito, tatak nito, Nachi. Yan, sa mga Toyota po, sa mga bearing po nila, meron po yan, Nachi. Axle bearing ng mga Toyota, meron din Nachi. Release bearing, Nachi. Meron din naman pong mga replacement na ibang tatak nito. Minsan mga Koyo, ganon. NSK. Ayan. Ipakita po natin itong luma tsaka bago. Ayan. Walang kaingay-ingay. Oh. Oh. Yung luma. Wala na. Maingay na talaga. Ano bang brand yan? Ano bang tatak? Wala sa mga ito pa. Anong tatak yan?
Yes.
Hawakan mo, hawakan mo. JPS. JPS, hindi po siya tumagal. 10,000 kilometers lang. Wala na. Sira na. Kaya pinakamainam pa din talaga. Siyempre, genuine parts mga sir. Ayos, okay na. Kinakabit na. Kinakabit na yung flywheel. Yan.
Nagte-testing na po kami mga sir. Ayan. Ano sir, kumusta na yung ingay sir kapag tinatapakan mo at binibitawan mo sir?
Oh, wala na eh, yung kadyot.
Pati yung kadyot sir.
Dito na tayo, no?
Oo sir, dito na.
Yan, pagka yung ganyan, yung liliko ako na ganyan, doon ko nararamdaman yun eh.
Oo.
Tsaka yung nag-ano ako, oh, tsaka yung pag nag-ano ka, bawa rito, maneuver ka, U-turn ka, doon.
Yung ano sir, yung dragging niya. Oo sir. Oh, wala na. Apak bitaw na si sir dyan oh.
Oo, wala na.
Wala na yung naririnig natin kanina na ano. Masyadong maingay kasi talagang mawawasak na yung ano niya, release bearing niya sir. Okay na.
Yung kadyot sa ano yun, no? Sa reface na yun, no?
Oo sir, sa flywheel sir.
Sa flywheel yun, no?
Hindi mo talaga din minsan maano sir kasi sa machine shop, minsan meron din talagang pagkakamali eh.
Oo, no, wala.
Nangyayari din kahit sa amin yan sir, na pag-repair kami sa unang pagkakataon, minsan meron pa rin. Pinapaulit namin talaga din. Nga testing, tapak! Bitaw! Tapak! Bitaw! Okay na. Okay na sir. Ayos na, solve na ang problema mo sir. Maraming salamat po sa tiwala at suporta sir ha. Thank you, thank you. Ayos na mga kabox. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Please like and subscribe po at pakishare ang ating mga videos. Okay. Peace.